Pikit ka muna.
Okay. May araw din sa akin yung mga yun.
Ano ba? Tama na naman, please. Marami pa tayong gagawin eh. O, unahin natin ang ninong at mga ninang, ha?
Bakit? Ingay makina! Parang kumbus yung makina!
Hindi ho makina yon. Yon ang sikmura ko. Nagtatanong kung kailan daw pwedeng kumain.
Oras ng trabaho? Ha! Ha! Iyo sabi sa iyo dyan, tahimik habang oras ng trabaho! Ah, teka, teka, teka! Pala, pala! Pala! Tayo, pala! Pala! Yan, ah. Yan, pala!
Ito.
Ano yung benta?
Oh, kumot!
Kumot! Ang init-init! Ikaw ba na kumot? Ano ba ibebenta?
oh, Ito, meron akong antik.
Antik!
Oh.
Kita, kita, kita.
Oh.
Oh, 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 oh. Oh, ito, ito. Ito, ganda. Ito aking gusto. Magkano ito?
five hundred pesos.
five hundred? Mahal naman. Tawad!
Oh, sige. Tumawad ka.
Oh, kabigay, twenty-five.
Oh, kulang pamasahe yun.
Pamasahe, pamasahe. Ikaw, lakad lang. Walang pamasahe. Sige, aking bigay, twenty-six.
Oh, kulang pa sa puhunan yun.
Puhunan, puhunan. Baka nakaw ito.
Oh, hindi yan nakaw.
Manong, bili na.
Sa India.
Uh, Miss, magkano yan?
Anim na piso isa.
Anim na piso?
Pikit ka muna.
Okay.
Ah! Hindi naman kausap eh! Sige, sige, ang ibigay, thirty-seven fifty.
Ay, uh, oh, sige, sige. Ah, sa akin isip, uh, ano, uh, three hundred, uh, no, ninety-nine fifty.
Kita mo, ito, mas matanda pa ito sa akin, ha? Alam mo, ang, ang gamit, mas matanda, mas mula!
Ay, hindi. Mas matanda, mas mahal talaga.
Hindi ka intindihan eh!
O, sige, sige. Magkano gusto mo? Magkano, magkano?
Okay, akin bigay twenty-eight fifty.
Ah, hindi. Ah, uh, sige, hindi, teka, teka, three hundred ninety-seven fifty-five. Sige, sige.
Mel! Pag di mo ko binayaran ng tama, I'll sue you! See you in court!
Mel!
Ano ba yan? Halik pa lang yan. Tiligan na ng tili dyan eh. Kiss na!
O, sige, sige. Hindi, ganito ha. Ah, bigay ko sa'yo ah, three hundred ninety-seven fifty.
forty-six seventy-five.
Ay, o eh, three hundred sixty-five.
Sige, thank you sa breakfast.
Hello, girls.
Maraming salamat ulit, ha?
I'm Bill.
Bye. Excuse me, wala akong panahon sa'yo.
Ah.
Che!
Ako nga pala si Karen.
Hello, Gina.
Karen po.
Oo nga. Saan ka ba galing, Gina?
Karen!
Ah! Di ba?
May palaman to! <laughs> May palaman yun! <laughs>
Ah! Austin! Dumilat ka nga! Mababangga tayo!
Ba?